Hi, good morning everyone. Good morning, mga kawaray. <clears throat> <clears throat> It's November 16, Linggo. And nag-decide ako na unahin 'tong onting kwento sa inyo. Kahapon kasi, bumiyahe kami. Kasama ko yung kasama ko na pahinante ko, which is pamangkin ni misis. Gusto niya kasing pag wala siyang pasok, sumasama siya para at least may pang-allowance din siya. At saka kasama namin, kasama ko si misis ko sa pagbiyahe yesterday, and nag-decide ako na <clears throat> hindi na muna mag-i-vlog yung buong biyahe namin. So, para at least maka-focus muna una at saka ma-enjoy din namin yung biyahe buong araw. So, kahapon nag-start kami around siguro mga alas 2 ng hapon, kahapon Saturday. And summarize ko na lang, inabot kami hanggang 8 o'clock ng gabi. So, 6 to 7 hours na ganyang biyahe. And maayos naman. Meron kami kahapon five, technically five na biyahe. Kung makikita nyo, ayan. Kita nyo ba? Ito, ayan. Four lang ang nandyan. 2,040.60. Four lang ang nandyan kasi ganito ang nangyayari. Yung last booking namin, habang papunta kami dun sa drop-off, tumawag yung nag-book. Nag-request siya na, "Kuya, pwede ba tomorrow morning na lang i-deliver?" So, importante 'to guys, no? Para i-share ko lang din. So, ang sitwasyon is, nag-request si customer, tumawag kasi daw hanggang 5 PM lang, hindi niya nalaman na pag Saturday pala hanggang 5 PM lang ang nagre-receive. So, sa madaling sabi, wala nang tao doon.
Kaya nagtumawag siya at nag-request na ipabukas na lang, which is mamaya-maya. Okay. So, syempre, ang unang question mo, in short, nagkaayos naman kami. Humingi lang tayo ng konting dagdag kasi nga special siyang babalikan, in which okay naman sa kanya. Buong akala nga niya, manggagaling ako ng somewhere BGC or where na parang gagamit tayo ng expressway para lang ma-fulfill yung pag-drop off ng ano niya, ng items. So in short, okay naman, nagkasundo naman kami. So ang next question ko in mind habang kumakain na kami ng dinner bago umuwi sa labas, paano kaya tong order na to? Kasi way back, again, mga 3 years ago yata na-experience ko to, pero hindi ko na talaga honestly maalala kung anong ginawa ko, kung kinomplete ko ba o siya or what. So para lang safe, ang ginawa ko mga kawaray, nag-reach out tayo sa CS, sa chat ng Lalamove. So ang instruction was, siniguro muna nila na ito ba ay galing kay customer na ni-request. Sabi ko, oo. So simple lang. Sabi niya, wag lang muna i-complete at wala ka nang ibang gagawin. So yan lang guys. Pag may mga sitwasyon na ganyan, wag daw muna i-complete. Halimbawa mamaya pag natapos, saka mo na i-complete. So definitely that will fall your first booking the next day na sa date. Kasi kung mapapansin mo dun sa income statistics, nagsara na siya. Ayan. Nagsara na siya sa date yesterday, 2040. So speaking of kinita namin kahapon, naggas tayo dyan ng 600, which is less natin from 2040, meron tayong around 1,405 na kinita. So syempre, sa 1,400 na yan, kumain pa kami. So, bigay tayong allowance sa kasama natin. So, okay pa rin. More or less, mga 1K pa rin ang malinis ko personally na kinita dyan sa biyahe na yan. So, yun lang. So, <clears throat> maya-maya, ihahatid natin around 9 a.m.
Morning mga kawaray.
Pupuntahan na namin yung drop off. Yung nag-request ng deliver ngayong gabi, ay gabi, ngayong araw. So today, ano na ba ngayon? 16 na ba yun, Tin? November 16, daming rally sa Manila. Linggo. So, ang plano namin is dito lang kami sa Cavite, Laguna. Kung may Batangas, sige. Kasi ayaw namin makihalubilo doon sa mga nagrarally at matatraffic lang kami. Sige, mga kawaray, puntahan muna namin tong drop off sa may TaskUs Molino. Okay, later na lang. Dito na kami, guys. <clears throat> Ang tagal bumaba. Sabi ni ma'am, pababa na kanina. Siguro mayroon na kaming mga 20 minutes nag-aantay dito. Sige lang. Good vibes lang tayo, good vibes. Okay na guys, na-drop na namin. Waiting kami dito ng ano, booking namin. Balikan na lang namin kayo pag meron na. Antay-antay lang kami dito sa TaskUs. Puro puling yung pumapasok. Mabababa. San Pedro ang pick up. <laughs> Lugi. Eagles. Ayos, meron na kaming first booking. Pick up is 5 kilometers dyan sa may Brittany Hotel kay Villar. Mga ano daw to? Speakers yata, speakers. Nirentahan yata to. Ang drop off nito ay Diliman, QC regular 1,000 kg for 1,013 pesos. Okay, punta na kami. Namin first drop off. Ito yung mga karga namin. Alright, nakarga na namin. Hinay-hinay kami papunta ang ano, QC. EDSA kami. Medyo mabigat ang dala namin. Nasagad yung 1 ton. 1 tonner.
Okay. Later na lang sa drop off, mga kawaray. Ito mga karga namin, inupahan sila ng ano, fun run event kaninang umaga dyan kay Villar, Villar City. So karga namin yung mga equipment pabalik sa opisina nila. Mag-EDSA kami kay traffic. Pag doon kami dumaan sa Roxas Boulevard, Sureball. EDSA na lang. Tapos kain pagdating, lunch, then afterwards kuha pabalik ng Cavite. Okay na yan. Panglinggo lang, panglinggong biyahe. Guys, yung ano natin, drop off dito sa QC.
Hindi na nagdala mga rider, mga loko. <laughs>
Okay na guys, <clears throat> bayaran na rin kami. Waiting kami dito ng ano, booking pabalik ng Cavite. Saktong-sakto lang. Sana makakuha ng 1,000 kg para pwede na garahe. Makapagpahinga. Linggo, linggo. Para bukas ulit. So guys, mamaya na lang mga kawaray. Balitaan ko kayo pag nakakuha na kami. Tambay lang kami dito sa pinagdrapan namin. Malilim naman eh. Yan, meron na kaming third booking. Galingan dito sa Pegasus sa Quezon Ave. Papuntang Bacoor. 1,000 kg. Regular booking. Alright.
Ayan na guys, yung mga gulong karga namin, ito yung pa-Bacoor. Waiting lang si sir ng bayad. Paalis na kami. Balik na kami ng Cavite, Bacoor. Alright, later na lang. Yung barcode, QR code. Oo. Iyon ang ano, isi-save mo siya tapos meron pa. Sige, i-ano, paano? Dito sa ano, sa text. I-ano ko. Sige, sige. <laughs> Okay, sige, sige, ise-send ko ngayon. Okay, okay, no problem, no problem. Ise-send ko ngayon. Okay. Yan, na-drop na namin. Kumpleto na for the day. Uwi na kami. Maya na lang, tingnan natin kung nakamagkano tayo. Salamat, mga kawaray. Bye!
Ayan guys, <clears throat> mga kawaray. So, again, salamat sa Panginoon sa magandang biyahe for today. Salamat at nakauwi ng safe sa bahay din. So, reveal na natin yung kita natin for today. So, ngayong araw ay nakatatlong biyahe lang tayo. Kasama na yung kahapon na kagabi na pinadeliver kanina. Kasi papalo na siya for today na income. So, ito yan. Ayan. So, tatlong completed order, 2,033.05. Ngayon, naggas tayo ng 700. Tapos may merienda tayo na 100, 800. So, meron tayong malinis na 1,200 for today. Yun lang, guys. Again, bukas bibiyahe naman tayo, Lunes. So, samahan niyo ako ulit. Sa mga may magpapahakot dyan, PM nyo lang or comment lang kayo dun sa YouTube channel natin. Salamat ulit and kita-kits on my next video. Thank you.